Gusto lang namin malaman kung ano na ang mga nakalatag na assistance na maaaring ibigay ng Pag-Ibig Fund sa mga miyembro nito both sa public at private para dito sa mga kababayan nating naapektuhan ng lindol at ng malawakang pagbaha sa Southern Mindanao at sa Samar area at maging sa Southern Luzon.
Tama ka, Ray, ano? Alam po ninyo, nakamonitor po kami sa Pag-Ibig Fund dito po sa mga kaganapan sa Mindanao at sa Eastern Visayas. At dahil po diyan, yung pong ating calamity loan, yung pong Pag-Ibig calamity loan para po sa mga apektado nating miyembro at kababayan diyan po sa mga nasabing lugar. Pati na rin po yung ating insurance claims para sa mga Pag-Ibig housing loan borrowers muli po sa mga naturang lugar. Yan po ay mga hinanda na po namin, Sir Ray, at sa ating mga nakikinig na mga kababayan na nakatira o nagtatrabaho doon po sa mga lugar na nabanggit.